What's up mga kabady, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga O F W. Panibagong araw mga kabady, panibagong vlogs tayo. So nandito po pala tayo ngayon mga kabady sa ginagawang fiber na bangka. I-update ko lang kayo dito kung uh, ano nang mga ginagawa dito ng sa bangkang ito. Pero bago natin umpisahan yung ating video mga kabady, ay nagpapasalamat muna ako unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang pagbigay sa atin ng biyaya sa araw-araw at paggabay sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga sub- subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun mga kabady, wag na natin patagalin to, umpisahan na natin kagad to. Pero kung bago ka pala sa aking channel, ay wag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment at subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video i-upload. Sige mga kabady, umpisahan na natin kagad to pagkatapos ng intro. Ayun mga kabady, nandito po tayo ngayon, ano, ito po yung sinasabi ko sa inyo, i-update ko sa inyo, ano. Ayan, at eh, natitsimpuhan natin dito kung nagagawa sila ng budiga. Ayan. Pwede baga, ilang budiga ang gagawin dito?
Walo ito.
Walo. Dito sa gitna, lima.
Lima ito. Sa una.
Lima dito banda sa unahan. Yung mga kabady, itong porma ng kanilang itong bangkang ito, ito ang ituturo ko sa inyo ang paglalagyan ng budiga. No? Yung unahan na yan, budiga pa yan.
Oo. Tama pa ito.
Oo, kasama. Ito mga kabady, bawat, bawat isang ganito, yan. Ayun, hanggang doon. Ayun po ang unahan natin, ano. Yan. Hindi ko na ipakita masyado sa inyo tong unahan itong bangka na to at medyo nung pag-vlogs natin dito ay medyo makalat pa, ano. Yan po ang unahan. So dito, isang budiga, budiga din to ito. Dito storage, ano. Ito dito ano. Tapos dito, ito yung inuna nila. Itong gitna na to. Bali, ano sukat niyang ano na yan, budiga? Ito dito ah. Ang haba.
Dalawang metro.
Dalawang metro. May metrohan ka ba, de? Ha? May gamit kayong metrohan para maganda ang... Ayun pala oh. Pahiram. Yun.
Ayan o, ayan o, bago yan, bago.
Ito. Ayan, susukatin natin mga kabady itong metrohan. Marunong ba ako tumingin ng metro? <laughs> Hindi natin maistorbo mga kabady yung mga karpintero at may gawa tayo na lang. So ito, para mas sureball na. Eh, isa ba ang sukat ito buddy o mala ma malaki yung nasa gitna?
Medyo malapad lang ang gitna.
Ha?
Medyo malapad lang.
Medyo malapad lang ang gitna, no? Pero isang sukat nito.
Pero yung, oh,
Isang sukat nito, simula doon hanggang dito.
yung panglimang yun ay maliit din.
Ah, bali ang malaki dito, itong ano, itong dalawang nasa dito. O itong tatlo.
Ito yung haba ito.
Ayan ang mahaba dyan.
Pare-parehas ito kahaba. Yung panglimang yun ay mal
Makitid. Ah, isang, isang haba nito, itong gitna na to.
mahaba.
So dito tayo kukuha ng sukat mga kabady. Alright. Yun. Hirap pala magsukat na isa lang. Solo. <laughs> Yan o. Yan o, yan. So, dito. Ah, si ano ah. Six feet. Ayan o, six feet ah. Sobra ng six feet pala ang buka nitong, ang haba nitong ano mga kabady, itong bodega. So lima. Ayan ang haba, ang buka naman ito. Bade, alam niyo ang buka nito? Bangkang to?
Hindi pare-parehas ang laki nito.
Hindi, ang buka lang dito ah, dito.
Ito ko lang, mahigit unsi.
Ang simula doon hanggang dito. Ah,
Mahigit unsi lang ito.
may giton sila ang buka nito.
Dun sa kaulan, yun yung malalaki ah.
Oh, ito dito.
Mabuka siya.
Oh, dito ano, ang ano pala nito ay paganyan na eh.
Palit ang una.
Oh. So dito sa gitna, ang pinakabuka nito sa gitna, mga ilang buka nito? Abot to ng fourteen.
Mahigit dose. Hanggang yun ang katorse sa pinakahuli.
Ah, yun. So ang pinakabuka nito fourteen. So ang bodega mga kabady ay ano, lima. Lima dito sa gitna, tapos may tatlo pa sa ulian. Bali, walong storage itong bangka na to. Yun. Bali, walong storage pala tong bangka na to mga kabady. Ayan. Update lang tayo sa mga ginagawa nila ano. At ito'y medyo maganda na ang ano nito. Ah, ito yung ano. Ito yung patagasan ba ito? Patagasan siya.
Ba't na ganyan kabady? Ah, depensa sa ano, amoy. Ayun, mas maganda yung uh, lagay ng ganyan. So dito sa uh, hulihan, ito sa unahan mga kabady ay limang budiga. Ah, dito sa bandang gitna na to. Yan, hanggang dito. Ito, budiga pa to. Dito. Simula dito hanggang doon, budiga. Pero ito ang pinakamalaking budiga. Ito, ito. Sa tingin ko ito. Dalawa. Dalawa na sa gitna. Tapos, yung bawat na ganitong nakalagay pala mga kabady ay budiga. Ano? So, sila ay nagagawa ng budiga. Nag, nag ano sila, nagdivision. Fiber din ilagay dyan, buddy? Fiber din? Fiber din ilagay dyan sa division? Ah, lahat fiber. Hmm. <laughs> Ito naman ang mga patagasan mga kabady. Oh, ito. Ito siya. Yan. Bot. Ano, patagasan. Ito yung mga uh, ano niya sa ito yung mga tubo. Yan. Mga tubo sa patagasan ng budiga. Apat lang dito nakalagay na patagasan mga kabady kasi yung nasa unahan, doon na po lalagyan ng patagasan yun sa bandang unahan. Kaya dito sa ang sa itong apat dito, ito lang nandito sa gitna. Alright. So malapit na itong matapos itong bangka ito mga kabady. Tingnan mo itong nakapag-vlogs tayo dito nung minsan ay dito pa lang ang ginagawa nila. Hanggang dito pa lang yung ano, dito. Ah, hanggang dito pala. Ngayon ay lawak-lawak na mga fiberan. Malapit na talaga matapos ito. Ano. Mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung labas ano. Yan, dito tayo nag-una sa loob. Yan, yan yung mga napapiber na. Ito, nandito na tayo banda sa hulihan. Alright. Ayun. Ayan o. Laking bangka nito mga kabady. Walong storage. Walong storage to. Ibig sabihin, isa, dalawa, tatlo. Dito, lagyan pa to ng storage pala. Ito dito. Ayan o. So, ang haba nito ay one ten daw ang haba nito. Ayan o.
Yan. So ito hindi pa napapaiberan dito sa ano, sa loob. At itong hulihan, ito nalagyan na nila. Yan. Ayan o. So malapit na talaga itong matapos. Siguro by tayo August, mga November, okay na to. Yari na to mga kabady, November, October, November, yari na itong bangkang ito. Ayan o. So mamaya ipakita ko sa inyo ang labas nito ano. So pasensya na kayo kung dalawang araw tayong hindi nakapag-upload. Kasi medyo na-busy po tayo ng konti ano. So ngayon, na-update la, update ko lang po kayo dito sa bangkang ginagawa. Ayan. Sila ay naglalagay ng division ng bodega. So yung sinukat natin kanina mga kabady ay size size media ano. Mahigit size P. Pit ang bodega ang ano, tapos hindi natin nasukat yung pinakabuka niya. <laughs> Ayan. So mga ilang araw mga kabady, update ko ulit kayo dito ano, pagka ano sila, pagka nalagyan na nila itong ano at saka nandito yung magpa-fiber. Kasi ngayon wala dito po yung mga nagpa-fiber. Ah, wala pa, wala sila dito, walang gawa yung nagpa-fiber mga kabady. Ayan, medyo kawang pa yan dyan sa gitna. Yan. Tapos ngayon, papakita ko ang labas sa inyo mga kabady. Alright.
Ito yung labas nila ng bangkang ito, yan. Kasi nung makapag-vlogs tayo dito mga kabady, hanggang dito pala yung na-fiber ano. Yan. Tapos ngayon hanggang dito na siya. Yan oh. Hanggang dito na. Ah, kunti na lang ano, tapos ito yung kabilang side sa bandang kanan pag nakaharap tayo sa unahan. Yan. Ay, yung mga pako nila mga kabady, ito yung mga stopper lang. Yan, pag na pag nasalubong na nila ng fiber dun sa loob, ay ito'y tatanggalin na nila. Alright, saka itong mga ano na to. Dito sa huli, medyo sagad na dito. Yan o. Sagad na siya. Ayan o. Yan.
Kabady, hanggang dito na lang po yung ating pag-update ng bangka, no? So next time ay i-update ko ulit kayo dito sa bangkang ito para hanggang sa pagtapos ay mapanood nyo kung paano ginawa yung budiga. Yan. So baka pa sa sunod na balik natin dito ay uh, makita na natin yung forma ng mga budiga, no? Yan. Kita na natin yung mga forma ng budiga nitong bangkang ito. Ayan. So yun, hanggang dito na lang ating video mga kabady. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe, at pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.